Ano guys, sa police station guys. So guys, dito na po yung ano, ah, uh, investigador guys, ng police para ano itong ano. Kasi ito po yung nadisgrasya po yung anak ko guys. Yan po. Ito kami ngayon sa bandang Putod guys. Yan po. Nasa una po ngayon ng dalawa kong uh, isang anak ko sa asawa na guys. Nasa hospital pa ngayon. Ko pa alam, di ko pa po napuntahan doon. Kaya dito lang muna ako ngayon guys. Hinintay ko lang po kung ano po yung ano ng mga police dito. Ayan po. Ito po yung motor ng anak ko guys. Ito yung motor ko nung nakadisgrasya. Grasya guys, kanina mga nine siguro bago mag nine guys. Hindi natin alam kung anong ano, kailan. Ayan po. Sa anak ko.
Hindi ko alam kung malibela. Ay mirror ang tumama.
Ah guys, dito lang muna kami. I-update ko na lang po kayo guys kung ano po ang ano talaga. Kailan. Nasa una pa po yung ano manugang ko guys. Hindi na po sa uh,
Sir, nagbibideo kayo?
Hindi sir, ano lang. Anak ko po yan sir. Inano ko lang po yung ano. <laughs> Kuha na. Tali mo kabilaan.
Lahat ng kape ah. Dahil na ako nainom sa
Paingat na lang boss ha, pag ano doon, pagbaba.
Sir, ano ko bang ganito?
Sila lang din. Nagkaano man sila. Peng susi. Ay, ito susi. Salamat.
Boss,
Ah, pupunta lang kami doon. Sa may ano no. Thank you. Okay, salamat.